So yun nga guys, so nabisi po tayo. So nag-focus muna po tayo sa ating self. So yun nga yung tinatawag na self-love. So ito guys, ito yung aking weight loss journey but this is not so perfect guys. So alam niyo naman po tayo. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for the days ng magandang buhay po sa ating lahat. Ayan guys, sobrang namiss ko to. Namiss ko tong ganitong pag-upload. So sa mga sumusubaybay po sa aking channel, so medyo matagal po tayo hindi nakapag-upload kasi nga po tayo, ayan, ay tayo ay nagbawas po. Ayan, nagbawas po tayo ng ating timbang. So ayan, grabe guys. So yun nga guys, so nabisi po tayo. So nag-focus muna po tayo sa ating self. So yun nga yung tinatawag na self-love. So ito guys, ito yung aking weight loss journey. But this is not so perfect guys. So alam niyo naman po tayo, disclaimer, itong video na ito ay hindi po ako professional or kumbaga sariling pag-aaral ko lang po to, sariling kumbaga nanood lang po ako ng mga video rin po ng may mga experience sa ayun, pagbigat po, sa sobrang bigat ko po talaga guys. Guys, ayan, December 20, 2024 po, ayan, ganyan po akong kabigat. And then ito, ayan, the same clothes na I am wearing po. So ito po ay mga September last year, 2024, and then ito December 2024. So ayan guys, makikita nyo, yan yung mga picture ko na yan guys. Umabot po ako ng 68 kilos. Yun, imagine niyo guys yun, 68 kilos. So sabi ko guys, ayan, pag nag 58 kilos ako, so ito guys, nag 58 kilos ako, ibablog ko po ito. So i-share ko po sa inyo. Again, hindi pa rin po ito yung aking ideal weight. Sa ngayon na 58 kilos, but talagang nabawasan po siya guys. At ang aking ideal weight is nasa 49, parang ganun, 49. So ang target ko naman is kahit maka ano lang tayo ng mga 55 kilos or 54 kilos. So yun, unti-unti po. So hindi pa ito yung ating ideal ano. So every month po, ayan, tinatarget ko po na magkaroon po ako, kumbaga may tinatarget po akong weight and then yun. So ano ba yung aking ginawa para mabawasan yung aking timbang? Disclaimer, ang video na ito, pwede sa akin, pwedeng baka hindi rin pwede sa inyo. So ayan. So number one po na ginawa ko is yung calorie deficit po. So yan. So, ayan ang ating calorie deficit po. So, ayan, makikita nyo dyan sa mga ano na yan. Ayan, ano natin, ilalagay natin yung picture niya. Yan po yung ganyan pong ginawa ko. Ang magbawas po ng calorie intake. So, yun. Ang anong kang ginawa guys is nag-download, hindi ako po nag-download, nagpunta lang po ako sa Google and search nyo yung TDE calculator po. So, makikita nyo po dyan. Ayan, sagutan nyo po yung magre-reflect po dyan. And then, malalaman nyo po yung inyong calorie need sa isang araw. Ayan, nandiyan din po yung calorie per week na kailangan niyo po. So, yun yung calorie, yung mga content po ng ating mga kinakain, yung mga pinapasok natin sa ating katawan. So, need po natin na, ayan, kung ikaw ay gusto mong magbawas ng timbang, bawasan niyo po yung calorie intake niyo po. So, ako nasa 1.6 po yung required po sa akin. So, ginawa ko lang po siya na, so, nag-start muna po ako sa 1.2 hanggang paunti-unti po. So, syempre, tatansyahin niyo po yung katawan niyo kung ano yung kaya ng inyong katawan. So, napaka-super talaga. Ito talaga yung in-embrace ko. So, syempre, pag nagka-calorie deficit ka, kailangan mo ng, ayan, timbangan ng food scale po. So, syempre, para malaman niyo po kung Ang gaano karami yung calories ng food na i-intake nyo po. And then, i-compute nyo po yun sa per day. Ako, kagaya ko, nag 1-2 ako. So, bahala kayo po kung paano nyo hatiin inyong 1-2 na calorie intake. So, sa susunod ko pong vlog, yan, gagawa ko po ito ng part 2 kung paano po mag timbang ng pagkain para makuha nyo yung calories ng food na kakainin niyo po. At yun talaga, super laki talaga na naitulong sa akin. So marami na po ako na-try na para ng pagda-diet. Nandung nag-no rice ako, guys. Nung nag-no rice ako, talagang pumayat po ako. So from 63 kilos, nag-53 kilos ako. Kaya lang, then nagsumba rin po ako noon. Then, kaya hindi ko siya napanindigan, guys. So again, saludo po ako sa mga nagno-no rice, naglo-low carb, OMAD. So yan, kumbaga talagang, yan. Saludo po ako sa inyo kasi kinaya po yan ng katawan nyo. But ako kasi hindi ko talaga kinaya yung nag-no rice. So bumalik po ako sa pagkain ng rice. And then bumalik po ako sa pagkain ng rice. Ayan naman po ang nangyari sa atin. Nag 68 kilos ako, yung aking dating 53 kilos na inabot doon sa pag-no rice. Nag 63 kilos po ako. So 68 kilos. So yun. Nag-start po ako dati, nung nag-no rice ako, nasa 63 ako, napababa ko po siya ng 10 kilos, nag-53 ako, but nung bumalik po ako kumain ng rice, nag-68 kilos po ako. So ayan po ako, guys, grabe talaga. So pagpasok po talaga ng January, after nung magkain-kain, parang naging ano na po ako, sabi ko, ano ba to? Sabi ko, sobrang bigat. Ayan, umuulan, guys. So okay na po yan. At least hindi tayo makaka-copyright umuulan. Hindi nagpapatugtog kasi doon kanina, so dapat mag-umpisa na ako mag-vlog. So yun, ang hirap kasi, guys, hindi ko talaga siya napanindigan na mag-no rice straight. So again, saludo po ako sa mga naglo-low carb dyan, nagno-no rice. So nung bumalik po ako ng pagkain ng, ayan, nadoble naman talaga yung aking katawan. So talagang pagtungtong po ng January, nag-try po ako mag-small frequent feeding, small frequent ano talaga, feeding, and then ang problema kasi, hanggat ano pa konti, ay konti pa nga, ay konti pa nga. So ganun, unlike pag may timbangan tayo, ayan, yun lang talaga yung kakainin mo kasi yun yung tinimbang mo na pagkain, and then yun yung calorie na tinatarget mo per day. So yun, guys. So imagine niyo guys, ayan, oh, the same clothes yung ano suot ko dyan, guys. Grabe. September po yan last year. So ganyan talaga, umabot talaga ako ng 68 kilos. So yun, ang kumbaga, nag-try din ba akong mag-OMAD, bumalik ako sa pag-no rice, kaya hindi talaga, guys, hindi ko talaga kayang mag no rice. So yan, yun yung ating calorie deficit sa talagang sobrang ang laki, ang ganda talaga niya, guys. So talagang in-embrace ko to, nag-enjoy ako dito. Kumbaga, nakakain mo yung gusto mong lahat pwedeng kainin. In moderation nga lang po, talagang titimbangin nyo. So ang tanong ba, nagtitimbang ba ako palagi? Pag nandito sa bahay po talaga. Pero pag nasa work po ako, hindi ko na po inaano. Kumbaga, tansya-tansyahan na lang po yung ginagawa ko. But pag again, pag uwi po, ay yun, tayo ay magtitimbang uli ng ating pagkain. So syempre, pagka kumakain din po tayo sa labas. So, ayan, kagaya nung pag nag-no rice ako noon, ayan, no carb, hindi po ako nakakakain ng paborito kong noodles. So, yan, nung Saturday po, ayan, kahapon, kumain po ako ng noodles, sa favorite kong fast food, and then, uminom din po ako ng Coke, and then pagdating dito sa bahay, nag-ice cream ako. So, paggising ko, ay yung 58 kilos po tayo. So, yun ang aking unang ginawa, ang calorie deficit po. So, number 2 na ginawa ko ay ang ibinalik ko po ang pagsusumba. So, ayan, kasi nga, 53 years old na po ako. So, 53 years old po ako. So, ang ano ko, mabagal po ang, kumbaga, mabagal ang ating metabolism. Pero ang tanong ba, pagka calorie deficit lang ba, na walang exercise, papayat? Opo, nababawasan po yung aking timbang. Kaya lang po, syempre, kakaedad na po ako, 53 years old po ako.
Kaya po, ayan, sinamahan ko po ng pagsusumba. So, at least 45 minutes a day, ayan, nagsusumba tayo. Of course, meron po tayong rest day. So, huwag nating abusuhin yung ating katawan. So, ayan, na-enjoy ko po kasi talagang kahit paano naman po, ayan, nag-transform talaga yung ating katawan. So, yun, Zumba. So, bakit hindi running? So, kasi hindi po ako pwedeng, kaya jogging. Kasi guys, ako po ay working nanay. So, pagdating ko po dito, puno-puno po ako ng mga ano guys, gawaing bahay. So, hindi siya talaga ano guys, pwede na ano eh, yung lalabas ako para mag-workout. Then sabi, bakit hindi ano, yung treadmill or ano. So, kasi tinanong ko yung sarili ko kung ano ba talagang gusto ko. So, gusto ko calorie deficit na lang. And then, Zumba na lang po. So, yun talaga yung gusto ko. Kasi before, yun naman po yung ginagawa ko. So, sa matagal ko pong nabakante na hindi nag-Zumba. So, nag-start muna ako 15 minutes, 30 minutes. So, yun, nakaya ko po. Ayan, nagwa 1 hour. Minsan ayaw ko pong paawat. So, ganun pala pagka napahinga yung katawan mo talaga na matagal. So, pagka, ayan, naumpisa mo ulit, gustong-gusto mo na. Hinahanap ng katawan ko yung pagsusumba. So, number 3, ano ba yung aking ginawa? So, ito yung talagang pinaka gusto ko rin po. Ayun, ang intermittent fasting po. So, ang tanong, araw-araw po ba ako nag-intermittent fasting? Hindi po. Kasi po, ang aking trabaho ay rotation po. So, pwede akong pang umaga, pwede po akong panggabi. So, ang ginagawa ko na lang po, halimbawa po, kagabi, alam ko po ako ngayon. So, ngayon po ako nag-intermittent fasting. So, 16 hours po akong hindi kumakain. 16 is to 8 po. So, yun. 16 hours ang iyong ano, pagkain mo, yung oras ng kumbaga doon ka, 60, baliktad na ulit. 16 hours na fasting. So, yun, 16 hours fasting. And then yung inyong eating time na ano is 8 hours po. So, yun. Ginawa ko po yun na nagpa-fasting po ako ng 16 hours kapag po wala akong pasok. So, yung aking katawan po ay pakiramdam ko talagang siya ay nakikleanse po. At kahit yun, syempre, nagkakaroon din tayo ng ano doon, calorie deficit kasi 16 hours kang hindi kakain. So, tapos yun, 8 hours yung eating ano mo, 8 hours yung eating ano mo, window mo. So yun, doon ako kumakain. Pero hindi ko naman ako consume din yung 8 hours kasi nga parang nasanay na rin yung katawan ko. Ganitong oras dapat hindi na ako kakain, lalo na kung alam ko may pasok ako kinabukasan. So yun, hindi tayo makakapag intermittent fasting. So yun ang aking ginawa po, nag-calorie deficit, and then Zumba, and then intermittent fasting. Napaka-effective po kasi alam nyo guys, yung timbangan na ano, binili to ng aking anak nung Mother's Day. Nitong Mother's Day lang po ng May na to. Nag-umpisa na po ako mag-diet-diet ng mga month of April, and then mahirap kasi ano nga eh, kumbaga hindi mo maano talaga maano kung ilan yung calorie ano mo na, kumbaga yung nai-intake mong calorie, unlike kung natitimbang talaga, alam mo kung ano yung pasok doon sa kumbaga yung calorie na kailangan mo. So yun lang yung ano, kukonsumo mo sa isang araw. So yung mga nanay, alam nyo guys, sa mga gusto mag-umpisa dyan na mag-diet or magbawas ng timbang, so huwag niyo na pong hintayin na umabot kayo sa ganito. Yan guys, opo, alam nyo ang hirap guys, kasi talagang hindi ko natutukan yung aking timbang nitong pagtungtong lang talaga ng ano, at ito pa nga ang kwento kasi nga nagpasukat ako ng uniform guys. Nagpasukat ako ng uniform guys, na hindi ko nasabi, nalagyan ng 2 inch na ano, allowance kasi nga, feeling ko talagang ako ay palaki na ng palaki. So no choice, dahil nakat na ang tela, so ako na mag-a-adjust. So sabi ko, no choice, mag-diet na tayo. So yan guys, at alam niyo maging inspired po tayo. At natin ano yung i-entertain yung mga negative na nasa paligid natin. Alam niyo ba, nag-umpisa pa lang ako mag-diet. May nagsabi sa akin na day 1 ko pa lang ha, oh, ang laki na ng pinagbago mo. So alam mo naman, alam mo yung nang-o-okray lang talaga na ano, nang-o-okray lang na Kumbaga, nang-okay lang talaga na nang-aasar. Sabi, oh, ano ba napapala mo dyan sa pagdadayet mo na yan? Oh, may nabago ba sa'yo? Ano na timbang mo ngayon? Alam mo, ganun, wag mo i-entertain yung mga ganong tao. So, bakit? Mag-focus ka dun sa goal mo na yung pagbabawas ng timbang, eh, hindi mo ginagawa yung para sa ibang tao, kundi para sa sarili mo. Kasi, ayan, para sa iyong health, sa iyong lifestyle. Kasi pag iisipin mo yung mga ganong mga negative na tao sa paligid mo, ay nako, hindi ka makakapag-focus. Yun nga, dapat focus ka, yung self-discipline yung kailangan mo. So, yan, kung ikaw ay magbabawas ng timbang, so, huwag mo nang hintayin na umabot ka sa ganito. So, yun, sobrang nai-enjoy ko ito, guys. At yung ating pagka-calorie deficit. So, talagang ito talaga yung fit sa akin. So, ayan, again, tingnan niyo po yung inyong sarili, tansyahin niyo po kung kaya, kung ano, kaya po ng inyong katawan. So, again, disclaimer po, itong video na ito ay kung video na ito ay talagang sobrang na-inspired ako, guys. Sobrang na-inspired ako kasi alam niyo pagpasok ng ano talaga, yung pagtitingnan mo yung katawan mo, yung sarili mo sa salamin, talagang masasabi mo, ano ba ang ginawa mo sa self mo. So ayan, at kumbaga itong ating 50, 68 down to 58 at ayan, more pa, more, I need more. Pero ang ginagawa ko kasi guys, halimbawa itong month na to is 68 ako, ang target ko is 65. Nung nag-65 ako, is ang target ko is mag-63. So meron pong ano ha, nai-stuck ka, halimbawa ako, kagaya ko, parang ang tagal ko sa 63, hindi ako makaalis. So nung nag-63 ako, so yun, search, search tayo, nag tayo. So dapat pala, ayun, pag ikaw ay nagkakaldep, yun nga, yung body movement mo dapat mas mataas yung galawan ng katawan mo. So yun nga, kaya nga ipinasok ko din yung pag susumba. And then, again, may mga nagkakaldep po na hindi po nag-exercise. So, proven naman yun. Nakita ko doon sa kanilang mga video. So, eh, kasi nga sa age ko, 53 na ako, baka ganon. So, na-stuck din po ako sa 60, hindi ako makaalis-alis. So, yun, Zumba. And then, yung ating pagbabawas uli ng calories. So, na-enjoy ko to. Ang sarap, guys. Ang sarap sa feeling na may makakasalubong ka sabihin sa'yo, "Hoy, anong ginawa mo? Bakit ang payat mo ngayon, pumayat ka?" So, yun. Hindi po ito para sa ibang tao. Ginagawa ko ito para sa aking sarili. So, ang sarap sa feeling, guys. So, kaya yan. Pagka gusto mong magbawas ng timbang, huwag mo nang hintayin na umabot dito. So, ayan. Kaya ito, guys, ang masasabi ko lang sa inyo, self-love, dear self. Ayan, self-love, dear self. So, ano ba yung ginawa? So, ayan, guys. I hope na ayan, umpisahan niyo po yung inyong journey. So, ako rin, patuloy pa rin po. So, ang sarap sa feeling, guys. So, umpisa mo na yan. At yan, talagang papayat, papayat ka, makakabawas ka ng timbang. So, stay focus ka lang at discipline. So, sa susunod ko naman, part 2 nito, kung paano tayo magtimbang ng pagkain natin. So, ayan guys. Thank you, thank you for watching, guys. So, ayan. Abangan niyo yung part 2 nito, guys. At patuloy lang po tayo na ano, sa ating kumbaga yung ating ano talaga self-love ang importante. So mga nanay na nandyan, so ayan, napabayaan ko talaga yung aking sarili. So ayan, at kahit paano natutuwa ako. So hindi ito perfect pa guys ha, kasi talagang marami pang improvement, marami pa tayong Zumba, patuloy pa. At ito ay ating hopefully maging lifestyle po. So thank you for watching, guys.